Ay, sorry po.
Hello po!
Ah, hello po. Opo po sila. Ano po yun?
Pwede kang ma-interview.
Para po saan?
Wala lang.
Ha? O sige. Dito na lang. Ano po yung mga tanong nyo?
Kamusta ka naman?
Oh, well, for now, taping ako ng Banana Split. Sorry medyo kagigising ko pa lang eh. Tapos, mana po, yun. Hello.
Kamusta naman ang mana po?
Ayos naman. Ay siya nga pala, ano, matatapos kami this week. Isang araw na lang. Kaya, sana panoorin nyo yun ha. Kasi maganda daw yun eh.
Maganda.
Mana po. Hindi lang yung maganda yung ano. Hindi joke lang lang. Siya, salamat sa mga nanood po at sumuporta.
Anong message mo sa mga sumuporta sa'yo?
Ah, lalo. Ah, okay. Sabi ko sana, lalo na doon sa, syempre yung, kasi marami po kami mga ano eh, mga ni Isay, marami kami mga fans. Iba't iba sila, may ano. Pero, syempre, sa Tropang Jason, yan. Love na love ko ang Tropang Jason. Gusto mo? Spell ko yung gusto mo. TROPANGJASONS. May S pa yun, ha? Tropang Jason. Sobrang love ko yung Tropang Jason. Tsaka, kasi po minsan, akala nila nakakalimutan ko na sila, pero alam niyo na, nananaginip ako kasama ang Tropang Jason. As in, naglalaro kami, naghahampas ng palayok, yung alam mo, paloseba. Kaya, mahal na mahal ko ang Tropang Jason kasi without you, I'm without me. I mean, Tropa Jason, you're in my heart. At saka, sana abangan niyo yung ginagawa ko. Propose, ay hindi propose, ang tawag doon. Basta may hinahanda ako para sa atin at soon yan, soon. Hindi ko na sabihin ko anong date kasi baka maghintay sila. Kasi alam nyo, mga busy ang mga tao baka. Pero ito sobrang soon to na sana makapunta kayo kasi meron akong pinaplanong gawin. Na para mag, ano, Tropang Jason, mag one in one ano, in one place, you know, to love each others and to be close to everyone that I don't know because I never met them because of our schedule. You know what? Abangan nyo yan, Tropa Jason. Kaya kita-kita tayo. Ite-text ko na lang, magkikitext ako kaya tumugtog yung paborito kong kanta. Sana ano, Makarating kayo sa ginagawa kong one day, we have each other, we met each other. Abangan yan, malapit na. Siguro isa tong dinner o ano, basta mag-K-text na lang ako. Pero dapat nakasubscribe kayo sa akin ha, kasi hindi nyo malalaman, malay nyo bukas na to, ano. Kung gusto nyo makalapit sa akin, alam ko malapit talaga kayo sa akin, Tropa Jason, number 1. Sa puso ko, sa isip, sa kaluluwa, panaginip. Kayo number 1, Tropa Jason. Lalo na Jason sa abroad. Alam ko, magkikita tayo one day. Kaya sana abangan niyo yan soon, mga tol, dahil nandito, pwede makapunta, abangan niyo yan. Magkikita ako para malaman niyo, mag-subscribe kayo. Madali lang. Type JASON capital, walang Y, space ON, and send it to 2366. Yan mga tol, magkita tayo sa... Ako mag-isip nito ha, pero hindi ko sabihin ng date kasi baka abangan nyo. Pero hindi naman to 2020. Talagang soon. Abangan niyo yan. Mga tropa Jason, I love you. I have to go out.
Love you, goodbye.
Bye.
<laughs> Sumayaw ka na lang.
Ay, paborito kong kanta tumutugtog. Sabayan niyo ako.
Kantay mo yung paparapapa.
Ito para sa tropa Jason to ha.
Pa? Yeah. <laughs> Adik.
Number 1 ang tropang Jason ko.
Yeah.
Sa puso ko. Bye-bye. May taping na ako.
Bye-bye.
Oh, bye-bye.
<laughs>